Ngayon na araw nga guys, pupunta tayo sa may 7-Eleven. Teka, parang alam ko tong lugar na to. Hindi, joke lang. Biniro ko si Jowa, baby ko my love. Papasok sana kami doon, niloloko ko siya. Kaya lang, hinampas ako sa ulo. Tara, punta tayo ng 7-Eleven, samahan niyo ako. O ayan, diba? Ang galing ng jowa ko, baby ko my loves. Ang galing niya mag-aya. Kainitan tapat. At ayun nga guys, naalala ko talaga yung lugar na yun. Nag-flashback talaga oh. Familiar talaga eh. At ayan na nga, nandyan na kami sa may 7-Eleven, sa may San Jose Baliwag. Tara, pasok tayo sa loob, makapag-withdraw. Oh, unang turo, Pringles agad. Yun lang, syempre, masaya na yan. O, mag-ahay pa yan, o. O, ayan guys, tapos na si Ash. Si jowa ko, baby ko, my loves naman. Wow ha, ice coffee lang talaga. At ayun nga guys, pagtapos namin dyan magbayad, nagpunta na kami ng DB Mart dahil nagpapabili na ng school supply si Ash Ash. O ayan oh, akala mo talaga mag-aaral na oh. Tapos ayan guys, lakad-lakad lang kami dyan. Tapos sabi ni Ash, punta daw kami sa may escalator, sasakay daw siya. Masaya na naman ang batang bulilit. Escalator lang naman talaga yung gusto niya. At ayan nga guys, nandito na kami sa may itaas oh. Tapos meron pang mga tindang helmet dyan, iba-iba, ang dami. So ayun lang, sasakay ulit kami ng escalator. Akyat baba, akyat baba, lakas ng trip namin, di ba? At pagkatapos nga ng ilang minuto na pagtitrip namin guys, ayan, sasakay daw siya sa may airplane. Oh ayan oh, happy kid na naman ang bata. Ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. Tamang laro lang dyan si Ash.